Palag sa mga otoridad ang isang lalaki nang makumpiskahan ito ng hindi lisensyadong baril sa ikinasang search warrant operation sa Capiz.
Muli namang ipinaalala ng pambansang pulisya na ipagbigay alam sa mga otoridad ang mga ilegal na aktibidad ng mga kahina-hinalang individual upang agad itong maaksyonan. Yan ang report ni Patrolwoman Charmaine Balunsat.
Arestado ang isang lalaki sa pag-iingat ng hindi lisensyadong baril ng mga tauhan ng Panitan Municipal Police Station sa Barangay Balatukan, Panitan, Capiz noong ikatatlo ng Hunyo taong kasalukuyan. Ayon sa impormasyon, naging matagumpay ang operasyon sa tulong ng puwersa ng Capiz Maritime Group at Regional Intelligence Unit six. Sa bisa ng search warrant, naaresto ang isang lalaki na residente ng nasabing lugar. Ang nasabing search warrant ay inisyu ni Honorable Esperanza Isabel Poco de City, Executive Judge, Regional Trial Court, Branch nineteen, Roxas City, noong ikadalawamput pito ng Mayo taong kasalukuyan. Na-recover sa isinagawang operasyon ang isang unit ng caliber point thirty-eight revolver na may dalawang bala. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Panitan Municipal Police Station ang arestado para sa tamang dokumentasyon na maharap sa kasong paglabag sa R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Patuloy ang kapulisan ng Panitan P N P sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra iligal na baril upang mapanatili ang kaayusan sa kanilang nasasakupan.
Mula dito sa Capiz Police Provincial Office, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Charmaine Balunsat, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.